Kahulugan ng killer whale sa panaginip. Ang killer whale ay sumisimbolo sa kapangyarihang lumikha ng kalayaan. Ito ay ang kakayahan na mayroon ka upang gawin ang gusto mo. Ang mga killer whale ay mga nilalang sa dagat na kadalasan namamangha sa lahat. Ang killer whale ay isang simbolo ng kapangyarihan na mayroon ka sa ibang tao. Ito ay ang mga hindi pala kaibigan na mamal na may agresibong pag-uugali kung sa tingin nila ay nanganganib. May kaugnayan din ito sa kung paano ka nakikipag-ugnayan sa ibang tao. Ang interpretasyon ng panaginip ng mga killer whale ay nagsasalita tungkol sa kung paano ka kumilos at kung paano ang mga pagkilos na ito ay may magagandang resulta. Bukod pa riyan, maaari kang magduda sa iyong ginagawa. Kapag nanaginip ka ng mga killer whale, maaari kang magkaroon ng agresibong pag-uugali. Ang pag-uugali na ito ay humahadlang sa posibilidad ng pagbuo ng magiliw na relasyon sa ibang tao. Ang panaginip tungkol sa isang orca or killer whale ay maaari maging isang malakas na karanasan na nagdadala ng makabuluhang kahulugan. Narito ang ilang mahahalagang punto na dapat isaalang-alang kapag binibigyang kahulugan ang iyong panaginip. Una, ang kapangyarihan at lakas. Ang mga orca ay kilala sa kanilang napakalaking kapangyarihan at lakas. Ang panaginip tungkol sa mga ito ay maaaring kumatawan sa iyong pakiramdam ng kontrol at katatagan na maaaring magpakita ng iyong kumpiyansa at paninindigan sa paggising sa buhay. Pangalawa, ang katalinuhan at karunungan. Ang mga killer whale ay napakatalino ng mga hayop at ang panaginip tungkol sa kanila ay maaaring sumagisag sa iyong katalinuhan at karunungan. Maaari itong ipaalala sa iyo na magtiwala sa iyong mga instinct at gamitin ang iyong katalinuhan upang gumawa ng mga tamang desisyon. Pangatlo, ang komunikasyon at pakikisalamuha. Ang mga killer whale ay napakasosyal na mga hayop na umaasa sa komunikasyon upang mag-navigate sa kanilang mga komplikadong estrukturang panlipunan. Ang panaginip tungkol sa kanila ay maaaring kumatawan sa iyong pagnanais para sa pakikisalamuha at pakikipag-usap sa iba. At ang pang-apat, ang emosyonal at intuisyon. Ang killer whale ay kilala sa kanilang malakas na emosyonal na koneksyon sa iba, pang miyembro ng P A D. At ang panaginip tungkol sa kanila ay maaaring kumatawan sa iyong emosyonal na koneksyon sa iba. Maaaring ipaalala nito sa iyo na magtiwala sa iyong intuisyon kapag emosyonal na kumukonekta sa iba. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang killer whale sa dagat. Kapag nanaginip kang makakita ng mga killer whale sa karagatan, ito ay nagsasabi sa iyo na makukuha mo ang moral na suporta na iyong inaasahan. Maaaring marami ka nang isinakripisyo at sa tingin mo ang ipinaglalaban mo ay hindi nagbibigay ng mga resultang nararapat.
Ang mga panaginip tungkol sa mga killer whale sa dagat ay sumisimbolo sa iyong katalinuhan at kakayahang manghuli ng iyong mga layunin. Kinakatawan din nila ang isang pangangailangan para sa panlipunang koneksyon at pakikipag-ugnayan sa iba. Sa kabilang banda, kung nakakaramdam ka ng takot o pagbabanta ng mga killer whale sa iyong panaginip, ito ay nagpapahiwatig ng takot sa isang bagay na makapangyarihan o pananakot sa iyong paggising na buhay na kailangan mong harapin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang killer whale na tumatalon. Kapag nanaginip ka ng isang killer whale na tumatalon sa tubig, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay masaya sa mga taong nakapaligid sa iyo. Kung nakakita ka ng isang orca whale na tumatalon, maaaring maramdaman mong nanonood ka ng isang masayang palabas. Nalalapat din ito sa mga panaginip tungkol sa mga killer whale na tumatalon sa iyong mga panaginip. Kung nanaginip ka ng isang mamamatay na balyena na tumalon mula sa tubig, ito ay sumisimbolo sa iyong kakayahang makayanan ang mga hamon at mga hadlang. Ang tanawin ng isang maringal o mapaglarong killer whale na tumatalon sa tubig ay maaaring magbigay ng inspirasyon sa pagkamangha at pagtataka. Bilang kahalili, kung natatakot ka sa iyong panaginip, ang killer whale jumping ay maaaring kumakatawan sa isang babala o isang tawag sa pagkilos. Dapat kang maging mas maagap at protektahan ang iyong sarili o ang iyong mga pinapahalagahan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga killer whale at dolphin. Kapag napanaginipan mo magkasamang dalawang hayop na ito, nakagawa ka ng balanse at ang nangyayari ayon sa gusto mo. Ang mga killer whale at dolphin na magkasama sa isang panaginip ay nangangahulugan ng swerte at kaligayahan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang baby killer whale. Kapag nakakita ka ng isang sanggol na killer whale sa isang panaginip, ito ay nagpapakita na ikaw ay naghahanap ng proteksyon. Maraming problema ang maaaring magparamdam sa iyo na wala kang magawa at kailangan mo magkubli sa isang taong mas matanda o mas may karanasan. Ang baby killer whale ay kumakatawan sa isang bagay na maliliit at inosenteng pinagbantaan o sinasaktan ng mas makabuluhang puwersa. Nangangahulugan ito ng iyong mga kahinaan o takot o sumisimbolo sa isang tao o isang bagay na malapit sa iyo na nasa panganib. Bilang kahalili, ang panaginip na ito ay sumasalamin sa iyong pagsalakay o mapanirang mga ugali. Ang killer whale ay isang malakas na mandaragit at ang pagkilos ng panana- pandaragit sa isang sanggol ay maaaring kumakatawan sa isang pagnanais na kontrolin o pangibabawan sa isang bagay na mas mahina. Mahalagang tandaan na ang mga panaginip ay hindi kinakailangan sumasalamin sa ating mga malay na pagnanasa at ang interpretasyon nito ay maaaring isang salamin ng mga panloob na salungatan o pinipigilang mga emosyon.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga killer whale at pating. Kung makakita ka ng mga killer whale at pating, ito ay tungkol sa pakikibaka. Ang panaginip ng mga mamamatay na balyena at pating ay tanda ng tunggalian. Baka may pumipilit sa iyo sa trabaho o dapat mong harapin ang problema ng may tapang. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patay na killer whale. Kapag nanaginip ka makakita ng patay na killer whale, ito ay sumasalamin sa panig ng iyong personalidad na itinatago mo. Maaari mo rin mapansin na dumarating ang mahihirap na panahon sa ilang partikular na lugar. Para doon, kailangan mong harapin ang anuman darating ng may mahusay na paghawak. Ang panaginip na ito ay nagsasalita din tungkol sa mga problema sa pag-aasikaso sa ilang mga responsibilidad. Sa pangkalahatan, ang mga killer whale ay sumasagisag sa katalinuhan, lakas at emosyonal na lalim. Ang isang patay na killer whale sa isang panaginip ay kumakatawan sa isang pakiramdam ng pagkawala o pagkabigo na may kaugnayan sa mga katangiang ito, o maaari itong magpahiwatig ng takot ng nananaginip na mawala ang kanilang lakas at katalinuhan. Bilang kahalili, ang panaginip ay sumisimbolo sa pakiramdam na nakulong o pinaghihigpitan dahil ang mga killer whale ay kilala na nagdurusa sa pagkabihag. Kahulugan ng panaginip tungkol sa manghuli ng mga killer whale. Ang mga killer whale ay makikinang na hayop. Kung nanaginip ka manghuli ng mga killer whale, naghihintay ka ng tamang sandali para kumilos. Ang mahalaga ay kilalanin ang buhay na iyong ginagalawan. Ang panaginip ng mga killer whale ay maaaring kumakatawan sa isang pagnanais na madaig ang isang malakas na kalaban o hamon sa iyong paggising. Killer whale ay kilala para sa kanilang lakas, katalinuhan at kakayahang magtulungan bilang isang koponan. Kaya ang panaginip ay maaari rin magpahiwatig ng pangangailangan na makipagtulungan sa iba at gamitin ang iyong mga lakas at kasanayan upang makamit ang iyong mga layunin. Gayun din ang larawang ito ay sumisimbolo sa isang takot o pagkabalisa tungkol sa isang sitwasyon kung saan sa tingin mo ay nanganganib o mahina. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang tummy killer whale. Kung nanaginip ka ng tummy killer whale, ito ay nagpapakita ng kalmado. Ang panaginip ng isang palakaibigan killer whale ay kumakatawan sa swerte kahit na lumangoy ka kasama ang mamal na ito. Ang iyong tinitirhan ay laging nagbibigay ng kapayapaan sa mahabang panahon. Ang nakakita ng isang tummy killer whale sa iyong panaginip ay maaaring magmungkahi na kamakailan ay nakabuo ka ng isang malakas na koneksyon sa isang taong lubos na sumusuporta at mapagkakatiwalaan. Maaaring tinutulungan ka ng taong ito na mag-navigate sa mahihirap na sitwasyon o nagbibigay sa iyo ng emosyonal na suporta. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring kumatawan sa iyong lakas at katalinuhan at iminumungkahi na makakamit mo ang iyong mga layunin kung mananatili kang nakatuon at determinado.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa killer whale na hinahabol ka. Kung nanaginip ka ng killer whale na humahabol o umaatake sa iyo, ito ay senyales na kailangan mo ng tulong ng isang tao. Kung mayroon kang kaunting problema, huwag mag-aksaya ng oras sa paglutas nito kaagad. Ang isang agresibong killer whale ay sumisimbolo din na ang ibang mga tao ay pumapasok sa iyong privacy. Mag-ingat sa mga tao sa paligid mo, may nagta-target sa iyo. Upang malutas ang problemang ito, maaaring kailanganin mo ng tulong sa lalong madaling panahon.